So, ang pagparami po yan ay dito po nanggagaling sa spores niya. Ito po ay yung tinatawag na spores. Siyempre, wala namang seeds yung mga ganitong halaman. Pero, hindi po ito dumi ah. Ito po ay spores. Ilalagay nyo lang po ito dito sa bunot. Yan. Gaganyan nyo lang. Ihuhulog nyo lang lahat dito, papunta dyan. Mapupunta yan sa gilid ng mga bunot. Kasi ito po ay epiphytic plants. Ang ibig sabihin, tumutubo lamang po siya sa mga puno-puno, sa mga bunot, and ilalagay nyo po yan dyan. And after ilang months, 3 months, tutubo na po, magiging ganito na po yan. Ayan. Dadami na po yan, di ba? Ganyan po ang magpaparami ng ating mga dapo or birdnest fern. Meron nga po ditong napakalaki. Ito po. Ito po ang ating napakalaking birdnest fern. Ayan.